Something back.
Hi mga Lodi Cakes! Welcome back for another video! And for today's video, nakita nyo naman sa aking thumbnail, tuturuan ko kayo kung paano mag-remove ng watermark sa inyong video ng libre lang. So ito request tutorial, nabasa ko to sa comment section. Shout out na rin sa'yo, darling. Sabi nga niya, sana po may tutorial kung paano matanggal logo sa video. So ito na yung tutorial para sa'yo, darling, at para sa inyo rin mga Lodi Cakes. So meron lang tayo ida-download na application. Pumunta lang kayo sa Play Store. Tapos i-search nyo to, itong Watermark Remover Logo Eraser. Meron niyang one million downloads na mga Lodi Cakes. So after nyo nyan ma-download, open natin yung application. Tapos ganito yung makikita nyo. Pwede nyo naman tong i-skip na lang o kaya gusto nyo mag-subscribe kayo dito para magamit nyo yung mga premium features dito. Kaso nga lang mga Lodi Cakes, magbabayad kayo dyan. Pero tayo hindi tayo magbabayad, kaya i-close lang natin to. Ayan. X nyo lang. And then dito, allow nyo lang para meron tayong access sa photos and media. And then dito mga Lodi Cakes, makikita nyo dyan, may remove watermark tsaka add watermark. So dito tayo sa remove watermark. Pipindutin nyo lang tong remove watermark. Tapos, pupunta kayo sa gallery nyo, upload nyo lang dito yung video na aalisin natin yung watermark. So para ma-remove, ito yung step one, move finger to draw a region. And then, step two, ang kailangan nyong gawin ay i-adjust natin yung size and position. And then, kapag nagkamali naman kayo ng pag-draw, pwede nyong i-double click yun to delete. So, ayan, kung di nyo na-gets yung instruction, ito papaliwanag ko sa inyo kung paano ginagawa. So, ito yung video na yon. Play ko lang. Makikita nyo naman may watermark dyan. So, ito yung aalisin natin. So, para maalis yan, ang gagawin natin, move mo lang yung finger mo sa screen. Parang magdo-drawing ka lang ng square. Ayan o. Tapos magkakaroon ng ganito. Tapos i-position mo na to. Itapat mo siya dun sa logo. Isakto nyo lang siya mga Lodi Cakes ha, kung gaano kalaki yung logo. If ever na mas malaki pa dyan, pwede nyo naman siyang i-resize eh. Adjust nyo lang yung size. Ayan. Tapos pag nagkamali kayo, pwede nyo i-delete. Double click lang. Ayan. Double click, tapos mawawala na siya. So, ayun ulit. Draw tayo lang na maliit. Tapos, itapat natin siya dun sa logo na aalisin natin. Huwag nyo masyadong lakihan. Isakto nyo lang siya mga Lodi Cakes.
Tapos, double check nyo dito sa baba. Ito, baka hindi siya nakasagad dito sa unahan. Kasi kung saan lang to nakatapat, yun lang yung matatanggal yung watermark. Kaya baka magtaka ka bakit hindi natanggal yung watermark. Yun pala, hindi siya nakasagad dito sa pinakaunahan. Kaya i-move mo to dun sa pinaka-start ng video mo. Ayan, i-drag mo lang siya
hanggang sa pinakaunahan ng video mo para lahat ay mawawala yung watermark dyan sa video. Tapos pag okay na, ayan, nakasakto naman na siya.
Pindutin nyo tong export sa taas. Yan, export. Tapos ito yung makikita nyo sa baba. Huwag nyo piliin tong Full H D ten eighty p kasi pro yan, may bayad yan. Dito lang tayo sa H D seven twenty p. Tapos, wait nyo lang siya mga Lodi Cakes, mag one hundred percent. Tapos, pag okay na, may lalabas dyan na ads mga Lodi Cakes, hintayin nyo lang hanggang sa may makita na kayong skip video, pipindutin nyo na yon. Tapos, ito na yung result mga Lodi Cakes ng pagtanggal natin ng video watermark. Ayan o. I-zoom ko lang nang makita nyo ng husto. Ayan yung watermark, naging blur siya. Ayan o, may blurry effect nga lang siya mga Lodi Cakes. Ayan. Pero at least, 'di ba, natanggal yung watermark. Pero kung gusto nyo na wala talagang makikitang blur dyan, kailangan nyong mag-subscribe. May bayad yun, 'di ba? Siyempre, ayaw naman natin na may mga bayad-bayad. Okay na rin kasi ito yung before and then ito yung after, o 'di ba? Malaki na rin yung pagkakaiba. At least nawala na yung logo or yung watermark sa video ninyo. So, ayan mga Lodi Cakes, yung masishare ko lang sa inyo kung paano matatanggal yung mga logo or mga watermark sa mga videos ninyo. At yung iba dyan mga Lodi Cakes, baka naman may iba kayong alam na meron kayong masishare sa amin kung paano matatanggal yung watermark or logo sa mga videos nang walang ganitong blur effect. I-share nyo yan, i-comment nyo dyan sa baba ng video na to. Kung ano pa yung ibang apps na alam ninyo na makakatanggal ng mga video watermark nang walang ganitong blur effect tulad sa tinuro ko. So, sharing is caring mga Lodi Cakes. So, yun lang mga Lodi Cakes. Thank you for watching and keep safe mga Lodi Cakes.